Yan, mga ka-charm, papunta po kami sa ano, magbibilad kami ng aming palay. At ayan yung aking kasama, may mga baon po kami. Ayan. Para maano kami sa gutom. <laughs> Subukan natin magbilad ng palay. <laughs> Na hindi ako nakaranas magbilad. But now, kailangan natin ma-experience lahat, mga ka-charms. Yan. Diba? Enjoy-enjoy lang natin life. Dala exercise lang din yan. Aray! Ay, dala-dala kami ng, ayan, paypay. Ito yung aking anak ko. Magandang hi sa aking vlog, anak. Hindi makikita yung kanyang mukha. Ayan. Hello kami. Tingnan mo. Para kaming magkapatid. Actually, kapatid na talaga kami. <laughs> No. Magkapatid kami. Mga bata pa kami kasi. Mga ka-charm, magbilad kami ng palay ganito. Paano magbilad? Ayan. Ayan. Ang bigat. Tignan ko. Hirap din pala. Hirap din pala magtulak ito. Parang nagtutulak pa.
Aba, may kutat na, live ka na. Live ka na sa TikTok.
Yan, mga ka-charm, yung aming binilad. Yung hinarvest namin. Para pang, ha? Para pang ano lang namin, konsumo. Yan. Kasi, yung iba pinag-deliver namin. Kasi pinagpala tayo ng Panginoon ngayon. Kaya, bumibili ka pa ng bigas, ang mahal ng kilo ngayon. Ito, libre lang. Kailangan mo lang magsikap. Mag-udod-udod dyan, oh. Ayan. Kasi kailangan din to i-ano, mainit-init. Tapos, i-ano mo siya.
Ibaliktarin. Parang pagkain nito nga kailangan biklatin para maluto. Ganito rin yan. Yan siya. Yung baon namin, meron kami lansones. Ayan. Ito. Meron kami ano, KFC. Meron kami mais. Super bawang. Ayan.
Ano ni?
Meron kaming nagkuray. Ayan.
Si ano ni, oh?
Ito yung audience namin. Oh, hello. Ayan yung isa. Ayan, ayan. Kasi
dahil merienda pa.
Yan lang daan niya tinapay.
Umaga di siya ni ako rin.
Ne?
Umaga di ako rin. Bana yan na isa.
Sinong asawa niya?
Ito. Ang pare,
Ah, si Uncle Toto gali to. Si Father.
Bili kami ng suman. Yan. Mura lang. 5 piso. Retan ka. Sige. Anong six? 16. Namili kami ng anim. Isa. Dalawa. Kulang na lang tatlo. Tatlo. Salamat eh. Mga ka-charm, nagbili kami doon ng ano, ng suman. Ano ran din namin yan. Relatives. Kamag-anak.
Merienda tayo, mga charms. Kain tayo ng suman. Marami tayong merienda, pero hindi tayo magutom habang nagbibilad <laughs> tayo ng palay, o, di ba? Malayo sa gutom kasi natakot kami magutom, baka papayat kami. Yung isa lang. Kain tayo ng suman. Masarap na kang suman. Ang kuko, ang dumi. Sorry lang. Yummy.
Baka hindi magluto eh.
Ganda dito. Mahangin. Hindi na natin kailangan ng aircon. Di ba? Lakas ng hangin. Kag sa probinsya tayo. Lagan, iya light. What happened?
Wala, nag-ulan na. Hindi ah. Okay, kayin mo lang.
It's raining.
Wala daw, naglukusog. Parang lumakas yung ulan.
Yan, buldusin mo. Dalagan gid. Dira sa gitna, te, oh. Hindi pag-ano dito sa may ano, te, may ara nga, ara may butas. Hindi pa pakadto, ah. Kay masulod na. Nan. Arang damol, te, oh. Arang damol sa tunga na. Nan, mag-practice. <laughs> Natatakbo. Sa gilid.
Sabi mo kay Kuya, kaya tayo natin ng nagkaraya.
Gano siya?
Kami ah. Paborito ko nito. Ano, ano? Ano ya flavor? Adobo ni flavor. Ano? Wala.
Tipunon dan?
Hindi pa man maulan. Tapos tunga. Yan, ligpit na namin. Bigat talaga yan. Gi! Lakasan mo. Duway kagi kaon. <laughs> Kusga, pakadto sa tunga. Oy, ma-practice, oy. Dali, ah, kay ara na ulan, ah. Na, sige. Lakasan mo, ay.
Mawalis ka eh.
Mamaya na yun. O, ako naman dahil may gamay sa imong agi.
Bigat pala siya.
Ay, buhay. Ganito talaga pag mahirap tayo.
Tawanan lang natin. Lapit na. Malapit na mawala yung bulsa ko. Takbon pala to. Tapos lang yung baril. Te? Hindi, nagdagdag ka ba? Wala. Alas mo pa. Yan. Kasi ulan, wait, tatakpan lang namin yan, mga ka-charm. Yan na, mga ka-charms, pinag-ano namin. Pinagtitipon dyan sa gitna. Para hindi siya maano ng ulan at saka lagyan ng trapal. Yan. Yan lang, maghirap lang sa magbilad. Pag paparating yung ulan, ay naku. Talagang matataranta ka. Kaya lagyan namin ng trapal yan. Yung nakabadak ay yung aking kapatid, anak yung nakabadak. Mama at nana.
Gibilisan niyo dyan. Bagal-bagal na. Ako'y nasa malayo.